At isang senior citizen na tumawid sa kalsada patay ng mabangga ng tanker truck sa Balayan, Batangas. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
D J Frankie, isang babaeng senior citizen ang nasawi matapos mabangga habang tumatawid sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Cayponce, Balayan, Batangas, pasado alas onse ng gabi noong Oktubre onse. Ayon sa ulat ng Balayan Municipal Police Station, isang tawag mula sa concerned citizen ang kanilang natanggap kaugnay ng isang aksidente sa naturang lugar. Sa isinagawang investigasyon, lumabas na ang biktima ay nakilalang si Lormina, tinatayang nasa edad sesenta at residente ng Barangay Calzada o Ermita, Balayan, ay tumatawid umano sa kalsada nang mabangga ng isang tanker truck. Ang naturang truck ay minamaneho ni Silverio, isang kuwarenta y otso anyos, driver at residente naman ng Barangay Binubusan, Lian, Batangas. Dahil sa lakas ng pagkakabangga, nagtamo ng malubhang sugat ang biktima na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Patuloy naman ang investigasyon ng Balayan Police sa insidente upang matukoy ang iba pang detalye at pananagutan ng driver. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.